Umaasa si Senate Majority Leader Joel Villanueva na mabibigyang solusyon ng mga panukalang batas na naipasa at ipapasa pa ng Senado ang muling pagtaas ng unemployment rate na naitala nitong January twenty twenty-three. Kabilang sa mga tinutukoy ni Villanueva ang pagpagsang-ayon ng Senado sa ratipikasyon ng Regional Comprehensive Economic Partnership o R C E P na inaasahang makakapagdulot ng nasa one point four milyong trabaho para sa mga Pilipino pagdating ng taong twenty thirty-one. Makakatulong rin aniya sa paglikha ng mga trabaho panukalang One Town, One Product o itong O T O P program na naipresenta na sa plenaryo ng Senado. Ayon kay Villanueva, layunin ng O T O P Program Bill na maitaguyod ang iba't ibang produktong lokal ng mga micro, small and medium enterprises sa, sa buong Pilipinas at suportahan ang paglago nito. Dagdag din ng senador na target ring maendorso sa plenaryo ng Senado bago sila mag-session break ngayong Marso ang panukalang National Employment Action Plan o N E A P. Aniya, tinatayang makakalikha ng one point seven milyong trabaho taon-taon ang panukalang ito. Tinitiyak naman ni Villanueva na handa ang Senado na makipagtulungan sa Kamara at sa Ehekutibo para masigurong maipapasa nga ang mga naturang panukala sa lalong madaling panahon. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.